Nagsimula sa pangako, malaya't pantay. Pero bakit ngayon puro kasinungalingan ng sabay? Tinig ng masa, pilit nilang tinatakpan. Sa kamay ng gahaman, bansa natin nilulunod sa lamang lupa't yaman. Kanila lang pinapakinabangan, sila'y nasa trono, tayo'y nananatiling hikahos. Di na bago to, paulit-ulit lang ang kwento. Pero di na kami pipikit, oras na para bumangon presto. Di kami titigil, di kami pipikit. Tunay na hustisya, aming ipipilit. Bayan lumalaban, di kailanman guguho. Sa diktador at taksil, kami ang bagong bagyo. Mula sa lansangan, sigaw ng totoo, balita at kasaysayan, pilit nilang binubura sa libro. Pera, pwesto, yan ang tunay nilang Diyos. Pati boto, kalayaan, kanila lang sinusuhulan, ubos. Ngunit di nyo kami malilinlang habang buhay. Sa dumi ng sistema, kami ang aalpas, di papayag. Ang dugo ng bayani bumabalong sa ugat. Ang laban ng bayan, hindi kailanman magtatapos. Di kami titigil, di kami pipikit. Tunay na hustisya, aming ipipilit. Bayan lumalaban, di kailanman guguho. Sa diktador at taksil, kami ang bagong bagyo. Ito ang sigaw ng bayang di matitinag. Bawat patak ng pawis, dugo'y di mawawaglit. Hawak kamay, sama-sama, di magpapaloko. Sa mapanlinlang na lider, di na to magtatagal. Oras na para bumangon, oras na para lumaban. Itala sa kasaysayan, kami di nyo kayang pigilan. Ang bayan ay sa bayan, hindi sa mga gahaman. Demokrasya ay aming armas, kami ang tunay na kinabukasan. Mula sa lansangan, sigaw ng totoo, balita at kasaysayan, pilit nilang binubura sa libro. Pera, pwesto, yan ang tunay nilang Diyos. Pati boto, kalayaan, kanila lang sinusuhulan, ubos. Ngunit di nyo kami malilinlang habang buhay. Sa dumi ng sistema, kami ang aalpas, di papayag. Ang dugo ng bayani bumabalong sa ugat. Ang laban ng bayan, hindi kailanman magtatapos. Di kami titigil, di kami pipikit. Tunay na hustisya, aming ipipilit. Bayan lumalaban, di kailanman guguho. Sa diktador at taksil, kami ang bagong bagyo.
Ito ang sigaw ng bayang di matitinag. Bawat patak ng pawis, dugo'y di mawawaglit. Hawak kamay, sama-sama, di magpapaloko. Sa mapanlinlang na lider, di na to magtatagal.